Hello mga karasta, gising na ba kayo? Ako ngayon ay nasa beach, namamasyal at naghahanap ng inspirasyon.
Eh, ano kaya to? Parang may nakita akong kakaiba. Tingnan ko nga. Uh, uh. Guys, tama lang ako. Saan ba to? Hindi ko na alam kung nasaan ako. Hello! May tao ba dyan? Saan na ba ako? Tulungan niyo naman ako, please! Sobrang pagod na ako kakalakad. Wala ba talagang makakatulong sa akin dito? Kailangan ko na umuwi. Ang dali! May narinig ako. Oh, may nakita ako dun. Sana naman yun na ang daan ko. Arge! Leopard! Oh my freaking gosh! Tumakbo! Oo! Oh, oh. Bilis! Bilis! Ha-ah! Ha-ah! Kailangan ko makalayo! Ngayon na! <sighs> Muntikan. Muntikan na ako. Maging merienda nun. <laughs> Grabe ang takot. Kailangan ko hanapin ang daan pabalik. Hindi ako susuko. Dai, tulungan niyo naman ako na makauwi. Magkita-kita tayo ulit.
Ayun. At sila, nakita ko na sila sa wakas.
Guys! Guys! Salamat sa Diyos nakabalik na ako. Namiss ko kayo.